Okay, paliwanag po sa inyo mga kaibigan para maunawaan po ninyo. Ano po
Pati magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports to.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ito ang Abante sa Tanghali, ang inyong kaabante Rocky Ignacio, 30 minutong balitaan ng DWAR 1494 Abante Radyo. Napapanood din tayo sa Sky Cable Channel 85 dahil ang number one tabloid, hindi lang radyo, TV na. At sa ating mga headlines, ilang grupo magsasagawa ng 3 araw na kilos protesta dahil sa pagka-delay ng impeachment trial. Reputasyon ng Senado nakataya sa magiging aksyon nito tungkol sa impeachment trial ayon kay Senator Koko Pimentel. LPA posibleng maging bagyo sa loob ng 24 oras ayon sa PAGASA. Dagdag singil sa mga produktong petrolyo nakaamba sa Martes, June 10. Isang linggo bago ang pasukan, ilang school supplies nakitaan ng lead ban toxics.
Taiwan nangangailangan ng 180 caregiver jobs sa susunod na 5 taon. Mga gamot na hindi papatawan ng buwis, nadagdagan ng 10. DICT target makapagbigay ng 8 milyong digital jobs sa mga Pinoy taong 2028. Sa balitang abroad, skydiving plane bumagsak sa Tennessee, mga pasahero sugatan. Sa palakasan, top pick ng PVL Draft 2025, Mhicaela Belen sa Scholar Spikers. Sa ating showbiz, cryptic post ni Kylie Padilla, usap-usapan ngayon sa social media.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
May 3 araw na kilos protesta ang Akbayan Party at iba pang civil society groups mula ngayong Lunes, June 9 hanggang sa Miyerkules, June 11. Ayon sa Akbayan Party President Rafaela David, magtutungo sila sa Senado upang ipanawagan sa mga senador na dapat sundin ang konstitusyon at dapat magpatuloy ang paglilitis sa 20th Congress. Ito'y upang mahikayat ang Senado sa agarang pagsisimula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, bilang plenary ay kailangan bumoto ng Senado kung iko-convene ito o hindi ang impeachment court. Nagsimula ang 3 araw na protesta 9:30 a.m. kanina bago magmarcha ang grupo papunta ng Senate building.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Suporta para sa lahat ng pampublikong guro, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Rocky, makakaasa ang lahat ng mga pampublikong guro ng suporta hindi lamang sa pinansyal, kundi pati na sa retraining upang mas mapahusay pa ang pagtuturo sa mga estudyanteng Pilipino. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos bisitahin ang Brigada Eskwela sa dalawang paaralan sa Malolos City at San Miguel sa lalawigan ng Bulacan nitong Lunes ng umaga. Ayon sa Pangulo, batid niya ang sakripisyo at pagsisikap para maibigay ang pinakamahusay na serbisyo sa mga estudyante, kaya makakaasaan niya mga ito ng ganap ng suporta mula sa administrasyon. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ang mga guro ang inaasahan ng gobyerno sa paghubog sa mga kabataan at ang mga ito ang tunay na bayani, kaya kung ano ang anumang kailangan ay ibibigay ng gobyerno. Pinasalamatan ng Presidente ang lahat ng mga pampublikong guro sa patuloy na pagtuturo at paghubog sa pagkatao ng mga kabataan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong mabilis, mabangis at 20s.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
PNP Chief General Nicolas Torre III, kauna-unahang PNP Chief na nakipag-ugnayan sa CHR ayon sa ahensya. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Itinuturing ng Commission on Human Rights o CHR na makasaysayan ang pagdalaw ni PNP Chief General Nicolas Torre III bilang siya ang kauna-unang hepe ng kapulisan na bumisita sa kanilang opisina. Pinuri ni CHR Chairperson Attorney Richard Palpalatok si Torre sa pagdalaw nito kaninang umaga sa pagbibigay diin nito sa kahalagahan ng due process at pagprotekta sa karapatang pangtao sa bawat operasyon ng pulisya. Dagdag pa ni Palpalatok, ang pakikipag-ugnayan ni Torre sa CHR ay nagpapataas ng kumpiyansa sa publiko na ang kapulisan ay kumikilos hindi lamang ayon sa batas, kundi may tunay na malasakit sa karapatang pantao. Samantala, muling iginiit ni Torre sa publiko na hindi maaabuso ang mga operasyon ng pulisya kasunod ng mga pag-aalala ukol sa umano'y paramihan ng huli. Paliwanag ni Torre na ang paggamit ng lethal force ay mananatiling huling opsyon sa lahat ng aksyon ng pulisya. Naniniwala rin siya na hindi aabusuhin ng mga pulis ang kanilang kapangyarihan para lamang makahuli ng mas marami. Anya, nananatili ang paninindigan ng pambansang pulisya sa responsable at makataong pagpapatupad ng batas. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabag.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Iba't ibang aktibidad isinagawa sa pagsisimula ng Brigada Eskwela ngayong araw sa ilang paaralan sa lungsod ng Maynila. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, ikinatuwa ng pamunuan ng Tondo High School na maraming estudyante, guro, magulang at iba pang stakeholder ang lumahok sa pagsisimula ng Brigada Eskwela ngayong araw. Ito ay bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan sa June 16, 2025. Nagtulong-tulong ang mga estudyante, guro, magulang at iba pa sa paglilinis at pagsasaayos ng mga paaralan, partikular ang mga silid-aralan. Bahagi rin ngayong araw ng Brigada Eskwela ang iba't ibang aktibidad sa nasabing paaralan. Nagkaroon ng seminar patungkol sa fire prevention at Brigada Pabasa para sa mga grade 7, 9 at 12 students. Alauna naman ng hapon ay sisimula ng pamamahagi ng mga school supplies sa nabanggit na estudyante. Sa panayam ng Abante Radyo kay Ma'am Elena Reyes, ang principal ng Tondo High School, sinabi niya na patuloy ang kanilang paghahanda sa pasukan kung saan aabot sa mahigit 6,000 na estudyante ang magbabalik sa Lunes. Dagdag pa niya, patuloy rin silang gumagawa ng paraan kaugnay sa kakulangan sa mga upuan kung saan laking tuwa niya sa mga nagdo-donate sa kanilang paaralan. Aarangkada ang Brigada Eskwela hanggang sa June 13, 2025 na may temang Sama-sama para sa Bayang Bumabasa. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
QCPD, tiniyak ang maayos at ligtas na pagpasok ng mga mag-aaral sa lungsod Quezon. Umabante sa balita si Abante reporter Jazz Ignacio.
Nais tiyakin ng Quezon City Police District na makakapasok ng ligtas at maayos ang mga mag-aaral sa lungsod ng Quezon. Sinabi ito ni Police Colonel Randy Glenn Silvio, OIC ng QCPD, matapos paghandaan ng Oplan Balik Eskwela na anyay hindi lamang nakatuon sa pagbibigay seguridad sa mga paaralan, kundi pati na rin sa paligid nito upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng buong komunidad ng mga mag-aaral, guro at magulang. Ayon sa QCPD, 416 na mga pulis ang ipapakalat ng pulisya sa 234 na mga pampubliko at pribadong paaralan sa Quezon City. Bukod pa riyan, 10 police assistance desk din ang ilalagay ng pulisya sa mga strategic location sa lungsod upang matiyak ang seguridad sa mga nasabing lugar. Samantala, umaabante na sa ilang eskwelahan dito sa Quezon City ang kanilang Brigada Eskwela ngayong araw ng Lunes o Hunyo 9, 2025. Sa pagbisita ng Abante Radyo sa Pinyahan Elementary School, sinabi ni Ryan Reyes, Brigada Eskwela Focal Person, na 84 na mga guro at non-teaching staff ang kabilang sa mga magsasama-samang maglilinis at mag-aayos ng kanilang eskwelahan. Bukod pa riyan ng ilang estudyante na kasama rin sa maglilinis at mangunguna sa pagbasa habang nagpapatuloy ang ilan sa kanilang Brigada Eskwela. Matatandaan na may temang Sama-sama para sa Bayang Bumabasa ang Brigada Eskwela ngayong taon. 40 na classroom naman ang nakatakdang ayusin, linisin at pinturahan sa nasabing eskwelahan para sa buong linggong ito magmula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon bilang paghahanda sa pasukan sa susunod na linggo. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Inilahad ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na nakataya ang reputasyon ng Senado sa magiging aksyon nito tungkol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Matatandaan may lumabas kasing resolusyon mula kay Senator Bato de la Rosa na layong ibasura ang impeachment. Giit ni Pimentel, wala na dapat aberyang mangyari dahil masisira lang umano ang mataas na kapulungan kung patuloy itong mauudlot kaya dapat nang matuloy ang impeachment. Dagdag pa niya, malinaw na nakatakda sa konstitusyon na obligado ang Senado na ituloy ito.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Posibleng maging ganap na bagyo ang low pressure area sa Martes o sa mga susunod na araw ayon po ito sa PAGASA o sa Weather Bureau ng PAGASA. Batay sa pagtaya ng PAGASA, inaasahan na kikilos pakanluran ang LPA palayo ng bansa at lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Sakaling maging bagyo, papangalanan itong Auring habang ito ay nasa loob pa ng PAR. Posible man ito makaapekto sa southwest monsoon o habagat na inaasahang magtutuloy-tuloy ang epekto at pauulanin partikular na ang Western Luzon at Visayas. Makakaranas naman ng isolated o kalat-kalat na pag-ulan ay paminsan-minsan pagkulog at pagkidlat. Bukod sa LPA, wala nang iba pang binabantayang weather disturbance ang PAGASA.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Aaray na naman po ang mga motorista, arangkada kasi bukas, araw ng Martes, ang dagdag singil sa presyo ng produktong petrolyo. Batay sa anunsyo ng Shell Pilipinas ngayong araw, may dagdag singil na 60 centavos sa kada litro ng gasolina, 30 centavos sa kada litro ng kerosene at 95 centavos naman sa kada litro ng diesel. Nakatakda itong patupad simula alas 6 ng umaga bukas. Bukod sa Shell Pilipinas, magpapatupad din ng kaparehong dagdag presyo sa petrolyo ang Clean Fuel at Petro Gazz. Ayon sa anunsyo ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang pagtaas ay dahil sa geopolitical tension sa pagitan ng Russia at Ukraine, suliranin sa supply na sa Canada dahil sa wildfire at pagbaba ng inventaryo ng krudo sa Estados Unidos.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ang Abante Radyo ay hindi lang po napapanood sa Sky Cable Channel 85, napapanood din tayo sa Converge at sa social media, sa YouTube, Facebook at TikTok. Kaya mag-subscribe na. Magbabalik ang Abante sa Tanghali.
Abante Radyo Balita sa Tanghali. Malayang Pilipinas, paghubog sa kinabukasan. Ang DWAR 1494 Abante Radyo ay kaisa sa makabuluhang selebrasyon ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sama-sama nating ipagdiwang at balikan ang dedikasyon at katapangan ng mga bayaning Pilipino sa pagtamo ng tunay na kalayaan. Happy Independence Day! Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nakitaan ng ban toxic na chemical ang ilang school supplies na ibinebenta sa mga pamilihan isang linggo bago magsimula ang pasukan sa June 16. Sa programang Easy Lang na Abante Radyo, pinayuhan ni Thony Dizon, campaigner ng Ban Toxic, sa mga magulang na maging mapanuri sa mga bibilhing school supplies. Ayon sa anya, sa 150 school supplies na kanilang sinuri, dalawa rito ang naglalaman ng kemikal na delikado sa kalusugan ng mga bata.
Kabilang dito ang bag na pambata na naglalaman umano ng 18,000 parts per million ng lead, habang isa naman ay container ng tubig o tumbler. Dagdag pa ni Dizon, hindi kumpleto ang impormasyon na nakalagay sa mga nasuring school supplies gaya ng manufacturers, ang bansa galing at ano-ano ang mga ingredients na ginamit. Kaugnay nito, hinimok anya ng Ban Toxic ang mga ahensya ng gobyerno gaya ng DTI at FDA na magsagawa ng inspeksyon upang masuri at matanggal ang mga school supply na naglalaman ng delikadong kemikal sa mga pamilihan.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Immigration Commissioner Joel Anthony Viado pumalag sa mga akusasyong binabato sa kanya kaugnay sa corruption at umano'y misconduct. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, mariing itinanggi ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang mga akusasyong ibinabato sa kanya. Nabatid na inakusahan ng mga empleyado ng BI si Viado na katiwalian at misconduct sa paghawak ng mga kaso na kinasasangkutan ng ipinagbabawal na POGO at pagpapadeport sa mga illegal workers. Sa inilabas na pahayag, sinabi ni Viado na ang mga kumakalat na dokumento na naglalaman ng reklamo laban sa kanya at nakarating na kay Pangulong Bongbong Marcos ay mali at walang katotohanan. Dagdag pa ni Viado, ibubunyag niya ang nasa likod nitong maling akusasyon na layong siraan ang ahensya. Sa ngayon anya ay patuloy ang sinasagawa nilang investigasyon hinggil dito. Sa huli, iginiit ni Viado na walang makakapigil sa kanya para ipagpatuloy ang mga pagsisikap sa mga reforma sa Bureau of Immigration. Naniniwala rin si Viado na lalabas din ang katotohanan. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Mag-aalok ng 180,000 caregiver jobs ang Taiwan sa susunod na 5 taon. Base sa ulat, bumaba ang bilang ng mga aplikanteng Pinoy sa kabila ng lumalagong demand ng caregivers sa Taiwan. Dahil dito, umapela sa Department of Migrant Workers ang Association of Licensed Recruitment Agencies na i-reclassify ang caregivers bilang semi-skilled workers. Sa kasalukuyan, kabilang sila sa household service worker sector, kaya nasa 20,000 piso lamang ang buwanang sweldo nito na hindi umano appealing para sa ilan upang mag-apply sa nasabing trabaho. Ipinagbabawal din sa recruitment agencies ang pangungulekta sa caregiver applicants ng placement fee at iba pang bayarin.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Bodega ng iligal na gamot ni-raid ng NBI 11 sa Barangay Kabatian, Davao City. Umabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Maraming salamat. Maraming salamat, Kabanteng Rocky. Sinalakay ng National Bureau of Investigation 11, katuwang ang PDEA, ang isang bahay sa Davao City na ginawa umanong bodega ng illegal na gamot. Particular na sinalakay ng mga otoridad ang isang bahay sa Emily Homes, Barangay Cabantian, Davao City, madaling araw kahapon, Hunyo 8. Ayon kay Attorney Archie Albao, Regional Director ng NBI 11, kabilang sa kanilang nakumpiska ang hupit kumulang 17 milyon halaga ng tupats at nasa 5 milyon hanggang 6 milyon halaga naman ng high grade na chongke o cash. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nadagdagan ng 10 gamot ang listahan ng drug products na hindi papatawan ng 12% value-added tax o buwis. Kabilang sa mga ito ang dalawang gamot para sa hypertension, tatlo para sa mental illness at isa para sa mataas na kolesterol. Dahil dito magiging mas abot kaya na rin ang tigdalawang gamot kontra diabetes at cancer.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Halaga ng mga na-recover na tobat sa Pangasinan umabot na sa 6.8 billion pesos. Umabante sa balita si Abante reporter Randy Minor.
Umaabot na sa halos isang tonelada ng umano'y tobats ang na-recover sa baybayin ng Pangasinan simula pa noong June 5, 2025. Tinataya na umaabot na sa 6.8 billion pesos ang halaga nito. Ito ang kinumpirma ni Captain Mark Larsen Mariano, Commander ng Coast Guard District Northwestern Luzon. Patuloy ang sinasagawang pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno, gayon din ang tulong ng mga mangingisda at lokal na gobyerno. Posible na may mga palutang-lutang pa ng mga sako ng tobat sa kanilang karagatan. Ayon naman sa PDEA, ang Chinese Triad ang nasa likod umano ng pagtatapon ng iligal na gamot sa baybay ng Pangasinan, gayon din ang Zambales. Nagpasalamat ang PCG sa mga mangingisda at mga residente sa kooperasyon at tulong nila sa pagdiskubre ng mga sako-sakong tobats. Ako si Randy Menor ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang Trabahong Digital Program na layong makapagbigay ng 8 milyong digital jobs sa taong 2028. Prioridad ng DICT ang makuha ang tiwala ng publiko sa kabila ng digitalization o modernisasyon sa pamamagitan ng pagpapaigting ng data privacy protocols.
Ang digital platforms naman ang tulad ng Meta ang tutukoy at magtatanggal ng mga pekeng job advertisements. Ito'y bahagi ng mga hakbang ng DICT upang maprotektahan ang digital workers at matiyak ang integridad ng online job marketplaces.
Abante Radyo Balita sa Tanghali. Mga ganap sa labas ng Pinas, Balitang Abroad.
Bumagsak ang isang skydiving plane sa Tennessee lula ng 20 pasahero at mga crew ayon sa otoridad. Ang eroplano na isang twin engine na madalas ginagamit para sa skydiving expedition ay bumagsak sa Tullahoma, Nashville. Karamihan sa mga sakay nito ay sugatan lamang at tumatanggap na ng tulong medikal pagkatapos ng insidente. Patuloy ang pag-imbestiga ng mga opisyal ng Federal Aviation Administration kung ano ang sanhi ng pinagmulan ng insidente.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Sports.
Itinanghal na number 1 overall pick ang National University Lady Bulldog standout na si Mhicaela Belen matapos siyang unang madraft ng Capital One Solar Spikers. Ang three-time UAAP MVP mula sa NU Bulldogs ay inaasahang magdadala ng malaking tulong sa Solar Spikers upang maitaas ang kanilang pwesto sa liga. Makasama ni Belen ang matatag na core ng Solar Spikers na sina Laila Cruz, Roma May Doromal at Iris Tonelada. Samantala, wala si Belen sa gabi ng drafting dahil sa kanyang commitment sa Women's Volleyball National Team dahil siya ay kasalukuyan naglalaro para sa Alas Pilipinas sa 2025 AVC Women's Volleyball Nations Cup.
Balitang Showbiz.
Uminit ang usap-usapan tungkol sa cryptic post sa Instagram story ni Kapuso actress Kylie Padilla na isang heartbroken na emoji na umani ng atensyon mula sa netizens. Matatandang hindi umattend si Kylie Padilla sa media conference ng Encantadia Chronicles o Sangre kung saan muli siyang magbabalik bilang Sang'gre Amihan. Kaya naman nagtataka ang mga taga-subaybay ng Telefantasya kung bakit walang isa sa mga mahalagang karakter at hindi binanggit sa credits ng serye.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Balikan na po natin ang naging ulo ng mga balita ngayong araw ng Lunes, June 9, 2025. Ilang grupo magsasagawa ng 3 araw na kilos protesta dahil sa pagka-delay ng impeachment trial.
Reputasyon ng Senado nakataya sa magiging aksyon nito tungkol sa impeachment trial ayon kay Senator Koko Pimentel. LPA, posibleng maging bagyo sa loob ng 24 oras ayon sa PAGASA. Dagdag singil sa mga produktong petrolyo nakaamba sa Martes, June 10. Isang linggo bago ang pasukan, ilang school supplies nakitaan ng lead. Taiwan mangangailangan ng 180,000 caregiver jobs sa susunod na 5 taon. Mga gamot na hindi papatawan ng buwis nadagdagan ng 10. At DICT target makapagbigay ng 8 milyong digital jobs sa mga Pinoy taong 2028.
Headlines.
Para sa Abante sa Tanghali, ako si Rocky Ignacio, ang inyong kaabante.
Abante Radyo Balita sa Tanghali. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.